Lahatin na natin. At sa tingin ko, marami pa ang magkakasakit. Sa tingin ko, marami pang drama ang mag-unfold. Sa tingin ko, marami pa ang magsasakit-sakitan at magpapadala sa hospital. At lahat po yan ay siguradong kasabwat. <laughs> Ang huling nagsakit-sakitan ay yung isang DepEd official ata at siyempre, etong si Zuleika Lopez, na kuno naman, according to St. Luke's record, okay naman, wala naman talaga daw health issues etong isang ito. Pero ayan, patuloy na nasa hospital at nagdadrama. Ganyan po, ganyan ang sistema ng mga nasa paligid, mga taong dikit sa mga Duterte. Tinuruan na siguro or siguro parte talaga yan ng script na nila na eto ang gagawin, magdrama. Yan po ay isang move ng mga taong desperado na. The desperate attempts to turn Zuleika Lopez into some kind of martyr are pathetic. Yan kasi ang pinalalabas. Yung iba dyan, idolo ko po si Zuleika Lopez. Ngayon lang lumutang, idolo nyo na. Kasi pag sinabing idolo mo, nasubaybayan mo yung pagiging mabuting tao. Eh ano to? <laughs> Yung iba dyan, ano, yung mga diehard. Idolo ko ang pagiging matapang ni Zuleika Lopez. Talaga, katapangan yon, yung pinakitang yon, yung paiyak-iyak. Talaga lang po, yung padrama-drama, bakit niyo po binabaliktad yung kahulugan ng bawat bawat salita? Ibig bang sabihin yan talagang baliktad na ang kaisipan nitong mga diehard? Kasi yung katapangan sa kanila, yung mga ganito, yung ginagawa ng mga katulad ni Zuleika Lopez at ni Sara Duterte, katapangan yan, hindi ba kaduwagan lahat yan? Isang tao ito na sumulat sa COA. Ito yung ginawa niya. Para pigiling ilabas ang report sa confidential funds. Ba't mo pipigilin? Bakit? Doon pa lang isa na itong kaduda-dudang act. Bakit mo pipigilin kung wala kayong itinatago? Alangan namang madoktor pa yan ng Kamara. Natural hindi na at naandyan ang COA at naka-observe din sa bawat hearing na ginaganap. Sabi kasi ni Sara Duterte, yung mga dokumento daw hindi niya alam kung paano napunta sa Kamara, kung paano na-proseso yung mga ganung pag-submit ng kung ano man. Anyway, at nung pinakulong dahil sa panggugulo sa investigasyon, biglang nagkasakit. Ulitin ko, hindi ito martir, kundi ito ay isang kasabwat. Yan ang totoo. Ito po ay post ng dating spokesperson ni Atty. Leni Robredo na si Atty. Barry Gutierrez. Totoo, mga kasabwat lahat yan. Good luck.